Hindi lamang pagkadismaya, kundi poot at galit dito sa nangyayari sa atin, korupsyon. Diyan tayo sa mismong EDSA, yung gate 3 dyan sa dito sa Camp Aguinaldo. Diyan tayo mag-assemble alas 9, tapos alas 10, pupuntahan namin si General Brawner. May ibigay tayong sulat sa kanya. We advocate, ayaw natin ng karahasan, ayaw natin ng may bloodshed, may mga nasasaktan, may nasisirang gamit.
Ng United People's Initiative na kayo po ay bisitahin sa gantong oras ng gabi dahil naniniwala po kami bilang inyong mamamayan na dapat pinagsisilbihan na maliwanag sa isinasaad sa ating konstitusyon ay inyong marapat naman na protektahan. Lalo na po ngayon na ang ating bayan ay nasa gitna ng isang paghihirap, umiiyak ang taong bayan dahil po sa matinding nakawan at korupsyon sa ating gobyerno. Huwag niyo po sanang ituring ang gabing ito na kami po ay nandito upang manggulo. Uulitin po namin, kaya po kami nandito ay dahil alam namin kahit na maliit, maliit ang aming pag-asa na kami inyong mapakinggan, General Brawner, sir, mga kapatid namin kasundaluhan at kapulisan, ay baka sakaling bigyan tayo ng langit ng pagkakataon na pakinggan po ninyo ang hinaing ng taong bayan. Sapagkat wala na pong masulingan ang taong bayan. At naniniwala po kami, sir, na kami po ay inyong poproteksyonan. Yan naman po ay naandyan nakasaad sa sinumpaan ninyong tungkulin, sir, na kung saan ang taong bayan po ay siya namang provider ng inyong mga pangangailangan, ng inyong mga sahod, ng inyong mga kasuotan. Ganon din po ang ibinibigay po natin na panggastusin sa ating mga anak sa eskwelahan. Mapayapa po kami ngayong gabi na nandito, nagtungo. Bagamat kami po ay walang abiso, naniniwala rin po kami na sa pagkakataon pong ito, mga mahal naming kasundaluhan, ay isantabi muna po natin ang lahat ng bagay kung saan upang kami ay mapagbigyan, na kami po ay makapaghayag ng aming mga saloobin at higit sa lahat ay upang manawagan at kumatok sa inyong puso na nandito po kami nagluluksa dahil po sa matinding korupsyon, matinding pandarambong na ginagawa ng ating gobyerno.
Maging kayo man po ay apektado nito, mahal namin kasundaluhan at kapulisan. Subalit, dahil po sa tinatawag na chain of command, wala rin po kayong magawa. Ang karamihan din po sa amin dito ay mga retiradong pulis, mga retiradong militar, at meron din po namang mga hindi pinalad na mapasok bilang kawal ng ating bayan. Subalit ganun pa man, inihimok po namin kayo na pagbigyan niyo po kami at umasa naman kayo na kami po ay hindi magdudulot ng anumang kaguluhan. Nandito po kami muli para manawagan lang naman. Alam po namin na maaaring mali ang oras na ito. Subalit, ito lamang po ang napili namin pagkakataon upang tunguhin ang inyong butihing tanggapan. 2 araw na ho kaming nasa harapan ng Kongreso. Pangatlong araw po ngayon, uhaw, pagod, gutom, at iniwan po ang aming mga pamilya. Ganun na rin ang aming hanap buhay. Iniwan po namin lahat. Bakit po? Kasi nga po, hindi na ho namin kayang tiisin ang ginagawa po ng ating gobyerno. Hindi po kami nandito upang pabagsakin ang ating gobyerno. Kami po ay naniniwala pa rin sa prosesong paraan na malinaw naman pong nakasulat sa konstitusyon. Ito po ay aming mga karapatan na ipahayag ang aming mga damdamin, ang aming mga saloobin. Ganun na rin po ang aming mga hinaing. At naniniwala po kami, sir, na bilang mga sundalo, bilang mga kapulisan, kami po dapat nasa panig po kayo ng taong bayan. Pinakikinggan niyo po ang aming sama ng loob dahil kayo din po ay may pamilya. Meron din po kayong pamilya na umaasa sa inyo katulad namin. At katulad din po namin, kayo din po ay mga taxpayers. Kayo din po, alam namin, gustong sumigaw ng inyong damdamin, ng inyong puso. Subalit nga po, dahil nga po sa hadlang na tinatawag natin na chain of command, wala po kayong magawa. Subalit mga kapatid natin kasundaluhan at kapulisan, every time na kami po ay nagkakaroon ng mga demonstrasyon, nakakausap po namin ang inyong mga kabaro at nagagalak din po sila dahil kami po ay nagsisilbing boses ng inyong hanay. Kaya mga kapatid na kapulisan, mga kasundaluhan, pagbigyan niyo po kami sa aming munting programa ngayong gabing ito.
At sana po, tayuan nyo kami. Katulad ng sinasabi sa ating konstitusyon na kami po na mamamayan ng bansang ito at kayo bilang kapulisan at kasundaluhan, ang kami ay inyong poprotektahan. Hindi ang mga politikong magnanakaw. Hindi ang mga mandarambong ng bayan. Sapagkat kasama po namin kayo sa ginagawang panloloko ng mga taong gobyerno. Muli po, hindi po kami nandito upang ibagsak ang ating gobyerno, bagkus kami po ay nandito nananawagan sa pamumuno ni General Brawner Sir. Pakinggan niyo po kahit saglit ang panawagan ng taong bayan. At nag-uumpisa na po ang aming programa. Nais po namin tawagan ang aming isang butihing pastor, si Tito Herbert Lugo, isa rin pong sundalo retirado. Tito Bert, akyat kayo dito sa hagdan. Dati po ninyong kabaro, senior nyo ito. Mananalangin po siya para po tayo ay bigyan ng kapayapaan at buksan ang ating mga puso at isipan. Pakinggan nyo lang po kami. Maraming salamat po. Tito Bert.
Salamat, Sir Placido. Mga kasama sa United People's Initiative, tayo po ay mananalangin. Ating hingin ang bendisyon ng ating Poong Maykapal sa ating dalisay at busilak na layunin. Aming pinakamamahal na Ama naming nasa langit, kami po'y dumadaing sa inyo at nagpapasalamat ng buong puso. Ngayong oras na ito na kami pinahintulutan ninyo na nakarating dito sa General Headquarters ng Armed Forces of the Philippines na kung saan nandito po ang pamamahala ng aming butihing AFP Chief of Staff, General Romeo Brawner. Sir, maraming salamat po, Panginoon. Sa pagkakataon nito kami nagkabuklod-buklod para iparating kay General Brawner ang aming dalisay at sinseridad para itaguyod ang katuwiran, katotohanan at kapayapaan at kadalisayan ng buhay ng marangal na Pilipino.
General Brawner, sir, these people around you here at the gate of General Headquarters, Camp Aguinaldo, are athirst for righteousness. We are under for the spirit of righteousness, not anything else. Our purpose here is to make this country a beautiful place to live in, that righteousness will reign in this country. Especially, we pray that all government officials, especially our leaders there in different agencies, that they will be touched by this fervent and sincere prayer. Please hearken to our call, General Brawner, sir. Maikli man ang aming panalangin pero may sinseridad at may kahinahunan. Maraming salamat po, Panginoon. Naway iligtas niyo po kami at samahan niyo kami na antigin ang puso ng aming butihing AFP Chief of Staff General Brawner, sir. Yan po ang samot dalangin namin na aming iniiwan. Naway katigan tayo ng Diyos at iniiwan namin ito sa matamis at sagradong pangalan ng aming Panginoong Kristo, na aming manunubos at tagapagligtas. Amen.
Sa entablado po, General Romy Poquiz.
Magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan. Andito na muli tayo. Pakihinaan na lang ng konti yung sound system kasi yun ang request nung kasi mga residential dyan, eh, ano? Anyway,
Okay na.
ito ay continuation ng ating ginagawang pagpapahayag ng ating hindi lamang pagkadismaya kundi poot at galit dito sa nangyayari sa atin, korupsyon sa bayan natin na pinangungunuhan ng mga congressmen. Ano? Ngayon, andito tayo, temporary lamang ito. Bukas, meron tayong activity. Okay? Diyan tayo sa mismong EDSA, yung gate 3 dyan sa dito sa Camp Aguinaldo.
Okay? Diyan tayo mag-assemble alas 9. Tapos alas 10, pupuntahan namin si General Brawner. May ibigay tayong sulat sa kanya para hikayatin natin siya na sumama na sa atin, mga taong bayan. Gawin niya yung kanyang duty bilang Chief of Staff, AFP as protector of the people. Kaya dapat i-uphold niya yung Constitution na protektahan tayo mga mamamayan. Okay? So, <clears throat> hindi ko na to pakakatagalin dahil bukas may mga speeches pa tayo <laughs> at saka may mga iba pa tayong speeches. So, ganun na lang. Pagpapatuloy natin, tuloy-tuloy natin yung pagpapahayag ng ating mga damdamin, buot. Maganda sa atin dahil tayo United People's Initiative, wala tayong kinikilalang partido, religion, kultura o tribo. Lahat tayo sama-sama, maski ano man dyan ang paniniwala sa buhay. Kaya ito, tamang-tama ito, we advocate, ayaw natin ng karahasan, ayaw natin ng may bloodshed, may mga nasasaktan, may nasisirang gamit. Kaya yun ang maganda sa atin, kaibahan ng grupo natin doon sa mga ibang nagrarally. Kaya doon, nakita nyo naman, sa Batasan, matagal tayo doon, 3 araw. Wala tayong permit doon, pero 3 <laughs> araw tayo, 3 gabi. Pinayagan tayo, maayos lahat, di ba? Kaibigan natin mga pulis doon. Dahil na yung nararamdaman natin, yun din naman ang nararamdaman nila. Kaya so long as wala tayong violence, papayapa, libre tayo magpahayag ng ating mga damdamin. Okay? So yun lang, magkita-kita tayo muli bukas, mga kasama, mga kaibigan, mga kababayan. Okay? Magandang gabi sa inyo lahat. Thank you.